Idol, bakit ka nagpupuyat? Di ba masama yan? Tanong ko sa'yo, hindi ako nagpupuyat. Baka para sa'yo kasi baka ang gising mo 6 na umaga or 8. Dahil ngayon may business transactions kami at may ginagawa kami in our personal lives at sa business ni wifey, tutulog yata kami ng mga 9 na ng umaga or 10. Nagigising kami mga 6 na ng hapon or 7. So, kakagising ko pa lang. So, huwag tayong humusga kaagad. At yung ibang mga ka-business transaction natin, kaibigan natin, kausap natin, baka nasa ibang bansa, nasa Amerika, Dubai, ganyan, London, iba-iba yung time. Diba? So, dahil nagtatanong ka, hindi pa ako nagpupuyat kasi nakukuha ko yung 9 hours of sleep. Sobra-sobra, parang baby, sarap ng buhay. Yun, kasi naman, trinabaho ko nung araw, nag-sacrifice ako, nagpakahirap ako mga 5 araw, walang tulog, na mura dito, mura doon, sigaw dito, sigaw doon. Kaya ngayon, okay na to. <laughs> CEO ko na sarili kong buhay. Hirap maging artista. Tama kayo. William not your doctor, do what works for you, happy, healthy. Yun lang. Keep it simple. Just so you know, para may konting context, yung mga surveys, ang life, general population, average ng 100 na tinanong kung ano oras sila natutulog, ganito, ganyan. Pero in reality, lahat tayo unique, iba-iba. Ano na lang yun, pang basic guide na lang yun. Tapos ibabagay nyo sa sarili nyo kasi nga unique kayo. So I hope makatulong sa inyo ha. So yung pagpupuyat, yung ibang tao 6 hours, yung iba 8 hours, kailangan ma-hit yun, or 9 hours. Yung iba nga 4 hours eh. Ako, okay na yung 8. Pag 9, medyo maga. <laughs> Yun lang. Si Mrs. gusto niya 10 or 12. Ganun talaga eh. Do what works for you.